Hello lang. What are you doing?
Kuan
Ah, you are making what? Gagawa ka ng prutas. Ayan, gumagawa siya ng prutas ngayon. Ano yan? Ito sa kanila lang?
Batik.
Hindi ah.
Siyama. Siyama.
Ah, fruits in plate. Ay, maba na siya, guys.
Ang sa tawagan niya sa address sa Jordan?
Shamam hada. Hada shamam. Apakagaling niya maghiwa sang shamam ah.
Siyamam. What is siyamam?
Oo ha, shamam na sa. Daw maghiwa na siya kasimple lang bala. Ang tawa to oh. Amo na maghiwa sa iya shamam. Hindi to siya pag ano taas-taason bala aw. Amo na siya. Hello guys, follow naman sa ano namin. Sa page namin, Facebook page, Lalang's Vlog, and tsaka sa ano, sa TikTok. <clears throat> Nice May Basalo.
Ako'y.
Yan lang TikTok namin.
Si Nice Basalo dai ko. Sure oy. Sa may nag-ingon.
Mga tao.
Isang tao. Dali eh, ingnan ko kinsa ng tawhana.
Kana siya oh. Okay, and guys, ko siya ng, ano, puntahan ko muna yung bisita namin kasi may bisita kami ngayon.
Basalo dai ko.
Ah, ayan. Dami hugasin, guys. Hello, Maya!
Hi!
Welcome to my channel, Habibti. Say hi. Say hi. Hi, this is Maya. She's from Nepal. Hello. Say hello.
Hello.
Ah, kalam Nepali.
Nepali? Nepali minor. कसले बुझ्छ नेपाली?
Ah, ano ba arap kaman? Nila eat.
Come.
Thank you for coming. Si Maya, sobrang bait yan.
Free rice.
Free rice?
Free rice, ha?
At kakain daw muna kami, guys.
Mino, Mino. Kabarwan.
Yun lang. Sabi bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, guys.